For me, home is a is a haven of peace, serenity. Uh, it's a place na where there is love, uh, pwedeng field of happiness. Pwede ring makaramdam ka ng lungkot. But at the same time, you know na there are people around you na kahit anong mangyari, will be with you. Okay? Even sa pinaka lowest point of your life. For me, that's home. Welcome home!
Alam niyo ba, kwento ko na rin, itong lupa na to, itong lugar ng kung nasan yung bahay namin, nung nagbabas pa lang kami at dumadaan kami sa Turbina, every time na nakikita namin itong lugar na to, tinuturo namin yung bahay doon.
<laughs> It, it just so happened na uh, nagulat kami no, nung tinripping kami nung agent namin from Ayala, na yung tinuturo pala namin from the bus is dito pala yon.
Oo.
Kasi talaga ang question namin noon is how does it feel to live there uh, on top of the mountain? So ako kasi, uh, I'm so fascinated with mountains talaga, with nature.
Sino mag-aakala na titira kami sa ganito? Sino mag-aakala na magkakaroon ako ng ganitong toy room? Sino mag-aakala na nandito kami ngayon? Nangarap lang kami dati.
For me, A G G is a gift from God. You just need to do the business right because may sistema na yung negosyo. Pag ginawa mo naman talaga yung tama yung negosyo, sinipagan mo dito sa business na to, definitely ire-reward ka din talaga.
Ang importante, mangarap. Mangarap ng mangarap ng mangarap. Kahit anong pinagdadaanan natin araw-araw, dapat yung pangarap natin tuloy-tuloy.
Sa akin, ang home, ito yung lugar na mapi-feel mo yung love. At saka ito yung lugar na pwede kang umiyak, na hindi ka matatakot na ma-judge ka. Kasi alam mo, yung mga taong nakapaligid sa'yo, alam nila kung bakit ka umiiyak. At sila rin naman yung, alam niyo, yayakap sa'yo para maalis man kung ano yung mga bagay na, na yung pagod, kaya ka umiiyak. Yung ganun. Home sa akin, ano eh, kung saan malalabas yung natural mo. Kasi alam mo na naiintindihan ka nila.
Ang A G G kasi naging home ko na for nineteen years. And lahat ng promises ng A G G, magmula nung nagsimula, is natupad talaga yon sa buhay namin. Natupad sa buhay ko, natupad sa buhay namin ni Up Mike, at natupad din sa buhay ng mga anak ko. Uh, A G G gave me a beautiful home. Hindi ito mangyayari without A G G. Kaya ako, para sa akin,